So good morning mga kabagay, welcome to my YouTube channel, Barramedas Vlog. For today's video mga kabagay, isa panibang, panibagong araw naman tayo today. So balik kay gising ko lang ngayon mga kabagay, isa nag-prepare ako, nag-init ako ng tubig at ng tubig mga kabagay. So ayan na, uh, huwag sana kayong magsawang manood ng aking mga video mga kabagay. Uh, patuloy kayo sumuporta sa aking mga pagbablog at saka nagpapasalamat din ako sa mga subscriber natin at sa mga viewers natin. Sana tuloy-tuloy ang, ang inyong suporta hanggang sa dulo mga kabagay. Sana matulungan niya ako for today's video. At saka Merry Christmas na rin talaga mga kabagay sa inyong lahat at sa mga supporters natin dyan. Maraming maraming salamat. So bali ang ginagawa natin ngayon mga kabagay, isa nag-ano tayo, nag-iinit tayo ng tubig. So ipapakita ko sa inyo mga kabagay. Mga kabagay yung uh, ginagawa ko uh, ngayong umaga or madaling araw. Puntahan natin yung ano, kusina namin dito. So bali yung kusina namin mga kabagay. So ayan, bali nag-iinit tayo ng tubig ngayon mga kabagay. Kasasalang ko lang siya, nagpapakulo tayo ng tubig para makapagkape tayo mga kabagay kasi si misis medyo pagod kahapon. Nagtulong kasi sila doon maglinis sa kabilang bahay. Kaya medyo puyat. Antayin natin magising. Kaya gigising natin mga kabagay. So ito lang yung simpleng kusina namin dito mga kabagay. So yung plato namin, yan lagay ng mga abot yan, mga suka, tuyo, mantika, yan mga ganyan, asukal, kape. So ito naman yung aming igiban ng tubig mga kabagay. Lagay ng bigas namin dyan. Ayan mga kabagay, oh. Lagay ng bigas. So ayan mga kabagay. Sarado pa kasi yung tindahan mga kabagay, kaya ano kasi medyo madilim pa, oh. Hindi pa makakita yung ano sa labas. Sarado pa yung tindahan mga kabagay, kaya medyo mamaya pa tayo makapagbili. So ayan mga kabagay, bayan, ayan si ano, si Lorna. Si Lorna yan mga kabagay. So ayan yung mga alagang baboy dito mga kabagay. Ayan si Lorna mga kabagay. Ito naman si Pe. Si Pocholo, ayan mga kabagay. Ayan. Ayan naman si Vilma. Yung isa ni mga kabagay, ayan si Vilma mga kabagay. So ayan yung mga alagang hayop dito. Ito. So ito yung paligid namin dito mga kabagay sa likod ng boarding house na tinitira namin. So ayan si ano, si Missus Bali nagwawalis siya. So medyo madamo na nga lang dito. Ayan si Missus mga kabagay. Ang asawa kong napakasipag niyan. Ayan siya, nagwawalis siya sa paligid. Siyempre alam niyo naman yung mga daily routine ng asawa. Ayan siya.
Ah.
Grabe ang ano?
Grabe ng damo dito mga kabagay. Kasi nakaraan nag ano, nagbaha na naman, nagkatubig na naman yung paligid namin. So punta natin yung kapitbahay natin mga kabagay. Pasyalan natin kung anong ginagawa nila. So ito yung bahay ni Madam Jenny. Pasyalan natin sila dito. So ayan si Madam Jenny mga kabagay.
Kape.
Kape daw, kape. So ito naman si ano, si Perla.
Hi! Kape tayo po. Saing pa ako.
Si Perla yung sabon.
Visit ka.
Smile ka muna. Ang ganda ng ngiti yan eh. So ayan siya mga kabagay. <laughs>
Mas maganda ang ngiti ngayon ng isa.
Wala nang ipin, gago ka.
Full charge.
Ay, huwag ka ganyan.
Full charge yung isa.
Pards, huwag ka ganyan, Pards, ha. <laughs> Nakakasakit ka ng damdamin.
Buo, buo yung ano, yung buo yung kwan.
Hindi lang buwang ipin.
Tawag mo, tawag mo, tawag mo.
<laughs> Halika, dali.
Tawag mo.
Paano, ma'am? Maaga pa kami ito naga, ano, sabi, naka full charge daw.
Ano yan ah? Full charge. Full charge na full charge talaga.
Apo, umaapaw hanggang langit. <laughs>
<laughs> Pinagbigyan namin kasi.
Oo.
Eh, yung ano yan.
Yung iba.
Uy, ba yan? Yung may mga ano. Ayun na lang. Yan, hindi yan.
Magandang gising na Eileen.
Mm.
Ate Perla.
Alam mo, siyempre condition. Alam mo na.
Anong magandang gising?
Pagod na pagod ay.
Aray, sobrang pagod eh. Grabe, ang sarap ba talaga ng tulog ko ba?
Ayan talaga. Pahimas-himas mo na dyan. Himas-himas.
Ano ko?
Himas-himasin mo na, kaya pagod daw nga.
Pinagtitripan niyo ako. Pinagtitripan niyo lang ako.
Pinagbigyan, magdamag siguro ito sila talaga. Ha? Yawa. Bakit dito? <laughs> Ay. Huwag ka ng picture-picture kasi makita yung bungi ko. <laughs> Yan.
Ikaw nga yung ano ng ano ko eh. Ng vlogs ko eh.
Yan.
Ikaw yung pinaka-bida dito eh.
Di ako byuda.
Bida, bida.
Oh, visit. Bida na. Ay.
Pagdating ng alas dose, yun na naman.
Kabagay, bali ito yung kasama ko sa Team Barramidas Vlog mga kabagay. Si Ate Perla. Kaway kaway ka muna Ate Perla.
Hi. <laughs>
<laughs> Naiya siya mga kabagay kasi bungal siya. <laughs> Isa lang yung ngipin niya sa harap. Ayan. Ito kasama rin to sa Team Baramida mga kabagay. Ito apat ang ngipin sa harapan. Ayan oh. Yun isa. Bali lima kung ipagsama mga kabagay. So yun mga kabagay, may bisita tayo.
Buang.
Si Kusang Nunong.
May, may pakita ko sa isa. Ito.
Ano yon?
Hindi, pa-change muna ako saglit sa ng cellphone. May pakita lang ako eh.
May pa-church.
May ipapakita daw sa akin.
Ano yun?
Wala na, saglit lang ano ko na. Lubat ako eh.
Eh, ito, makikita ko lang ba? Pero hindi ka pumunta ah.
Tangingin, paano makapunta doon?
Hindi, sa Christmas market. Oberon. May pakita lang ako sa kanya. Kapirahan ba?
Ano, hindi ka umaten pala eh.
Ano umatin ko? Pati mo na ako.